Okay, talikod, talikod nutan. Oh, apil tanan, apil tanan. Ikot tanan talikod. Ikot tanan talikod. Talikod tanan! Ha, talikod. Talikod, tanan. talikod tanan. ah Ayo na. Ah? Hey, Go signal ako.

<laughs> isa, <Amandu> isa. isa. <laughs> ang klo nasa green nga. <laughs> ang, ang klo sa green. Nara sa green. Tara <laughs> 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 dito side. <kasayin. laughs> <laughs>

1, 2, 3 For 20 pesos challenge mo yung marking name 78 kilometers paingon tandag so natakaroon dari sa nasipit uh, unahan dito na ikuan dito na i-bridge paingon to dito sa Adlay panasipit dito ah. paingon to nabinta So nata dre na gibilin. Mo na atong gibilin dre. Ipaunahay na lang og kinsa ayo na makakita ani. Oh. Importante ato ang sticker. Aga to kwan na sticker. Dali na dali hey, na. Eh, wala gamay naman lang ni dili kaabot. Dili kaabot ang sticker. O oh, para plan ta nay. Oh, ato wala pa. Wala pa. Dili magbilin ko kay ako ra kanil pailog. Wala well, yung last. Dol, pabit oh. ka Dol, dol wala ko dol. Okay, last na niya. Last na niya. Dol, dol. Wala na Oh, wala na. Kaya ako na eh, napay mga ayaw dito. Sunahan. Balik ako dito, dol. Kun. Oh, sige. Balik na ako dito. Comment nga pa nako, dol. Oh, okay. sige. So, natakaroon dali sa nukot. Pagawa sa Karaskal, din diri ang paingon. Dito nukot sa Lunon. So, natay gibot ang Diyas dia Diya, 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 diya. Bon bitaw na gi buta bon bon. Inyor tong kahigon. Paona na lang og kinsay o na makakahiga to. 2020 matik. Location no cut. Bilti bisos check. Tara. Paingo to dito adlay din dire nasipit na sipit. City, butuan pa. Kinahanglan lang ninyo, okbon ang bato. nga puti kanto kana so 50 pesos check dira na pagbata paunahay lang kayawyawan bridge 1 alams na sa makatoon na tayo kibutang diri sa Kayaw-Yawan bridge